Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Sabi ko naman kasi sa inyo eh, ibigay niyo lang sa akin memory card ko. Kasi ready naman yung pera ko anytime para pantubos sa cellphone ko eh. Naturingan pa naman kayong kilalang pawn shop dito sa ano sa Bacoor. Kahit saan may branch kayo. Tapos ganyan ginagawa niyo sa mga customers niyo. Pakita niyo yung magyayabang.
Sa dinami-dami ng kanilang sinasabi, iisa lang ang pinag-uugatan ng pagtatalo. Memory card. Memory card na naglalaman ng sexy photos at sex videos. Si Trina, 29 na taong gulang, tubong Cagayan de Oro City. Dahil sa pangarap nitong makapagpundar ng sariling negosyo, maagang tumayo sa sariling mga paa at lumuwas ng Maynila. Nakaugalian na ni Trina ang pag-aayos sa sarili, ang pagpapaganda, naging libangan ng dalaga. Bunga ng kanyang pagiging balidosa, paborito niya ang kunan ng litrato ang kanyang sarili gamit ang cellphone. Ambisyon ni Trina na pagkuha ng litrato gamit ang cellphone, siya mismong nagdala sa kanyang malaking kahihiyan. Ito ang nagtulak sa kanya na lumapit sa Bitag. Miyerkules, People's Day sa Bitag Headquarters. Lakas loob na inilapit ni Trina ang kanyang sumbong sa Bitag.
Sa'yo, miss.
Sir, ako po yung ano, nagsanla ng phone, tapos tutubusin ko.
Ayun, kanina. Okay, sige, sige, okay na to. Sige, okay ka na, ha? Sige, okay. Ayusin na lang to para makuha natin to, ha?
Dahil sensitibo ang kanyang problema, minabuti ng Bitag na ihiwalay si Trina sa karamihan. Dismayadong ikwinento ni Trina ang sinapit niya sa kamay ng Jaro Pawnshop.
Nung May 30 po, nagsanla po ako ng cellphone ko due to emergency. Pumunta ako sa pawn shop, sa Jaro Pawn Shop po. Sinanla ko yung cellphone doon. Tapos sabi ng isang clerk doon, kailangan daw nila yung memory card pag isanla yung cellphone. Nung umpisa pa lang ho, sinabi ko po sa kanila na pwede bang hindi nakasama yung memory card ko kasi nandun yung mga scandals ko, yung mga pictures ko na mga private. Sabi nung clerk, hindi daw pwede kasi kailangan daw talaga nila ng memory card. Kahit ayaw ko po, kasi baka yun nga, yung instinct ko na baka ano, may skandalo ako, binigay ko yung ano, yung memory card ko, pati yung cellphone ko.
Ang memory card ng cellphone ni Trina naglalaman ng mga hubad na larawan at mga sex videos na parte ng kanyang umano'y personal collection. Dala ng pangangailangan ng pera, napilitan si Trina na isama sa isasanla ang memory card ng kanyang cellphone. Nang kanya itong tubusin, nanlumo siya sa sinapit ng iniingatang memory card.
Sila po mismo nagtanggal ng seal ng cellphone ko. Masking tape lang kasi yung seal. Tapos nung binigay na sa akin yung cellphone, tinanggal ko sa plastic. Tapos tinanggal ko yung likod ng cellphone ko para i-insert ko na yung SIM card ko. Tapos bago ko ma-insert yung SIM card ko, nakita ko po yung cellphone ko na wala na dun yung memory card. Binalik ko po kaagad sa kanila. Sabi ko, "Miss, nasa na ang memory card ko?" Tapos sabi nila, "Bakit wala ba dyan?" Sabi ko, "Tingnan nyo, check nyo mabuti." Sabi ko ganun. Akala ko ba nakasealed yan? Tapos yun, nagpanik na sila, naghanap sila dun sa mesa nila, tapos naghanap sila dun sa mga drawers nila.
Dahil sa pagkawala ng memory card na naglalaman ng sensitibong bagay na may kinalaman sa pribado niyang buhay, na maaaring maipakalat sakaling mapasakamay ng mga taong may malilikot at maruruming isipan, agad nagkainteres ang bitag sa kaso ni Trina.
Pagka kumalat yung mga ano ko dun, yung mga personal, mga private, mga videos ko dun, yun yung inaalala ko. Natatakot nga ako eh. Baka yung memory card ko gagamitin nila laban sa akin. Umiyak po talaga ako nung time na yun dun sa harap mismo na pawn shop. Nagmamakaawa pa ako sa kanila na ilabas.
Sa ngayong modern times, no, marami ng iba't ibang klaseng attitudes towards sex. Ibig sabihin nito, gusto niya yung pinapakita niya yung sarili niya. Posibleng narcissist rin siya. Ibig sabihin nito, mataas ang tingin niya sa sarili, may pagka-vain siya, naaliw siya sa pagtingin sa sarili. Pwede itong sex tool sa ka-relationship niya. Nagpapalakas ito ng relationship. So tuwing nagsisiping sila, yun ang pang-entice niya sa partner o sa sarili niya.
Upang mapatunayan ang sumbong ng biktima, tumulak ang grupo ng bitag sa inarereklamang pawn shop sa Bacoor, Cavite.
Yan mismo na pawn shop. Yan, Jaro Pawn Shop.
Isang bitag undercover ang sumama kay Trina upang maidokumento ang kanyang pakikipag-usap sa mga empleyado ng pawn shop.
Nakita mo ang memory card ko?
After 3 days, hindi niyo pa nakita yung memory card ko? Ha? Walang memory card?
Ate, nandun lang sa resibo yung memory card eh.
Resibo ko, may memory card ako kasama.
Oo nga.
Itinatanggi ng empleyado ng Jaro Pawnshop na nasa kanilang memory card ng dalaga.
Kasi may sa akin yung memory card ko. Ano wala doon? Eh, nung first, binigay ko sa inyo yung cellphone ko, kayo nag-check. Binalik niyo sa akin yung phone ko, nakasealed na, miss. Paano nangyari sinabi mo sa akin na wala yung memory card ko? In-insist mo pa sa akin na hindi kayo tatanggap ng cellphone kung walang memory card. Kaya napilitan akong isama yung memory card ko kahit alam kong andun yung mga ano ko, mga masulang ano doon, picture ko doon.
Paano po hindi niyo po alam? Eh, nasa custody niyo po yun.
Paulit-ulit na lang po, wala din naman nangyayari.
Ayun nga po, eh bakit habang nasa inyo yung memory card niyo, bakit nawala? Inisip niyo po na may kasamang memory card?
Hindi naman namin susulat yan kung hindi ma-receive namin ang meron yan eh. Ang sama lang namin, inilabas namin, pinakita namin sa kanya.
Ayun nga po.
Hindi namin alam kung ano na nangyari sa memory card na yan.